Okay mga kaibigan, update lang kay Moringa Crips. Yung, kung naaalala nyo yung binida ko na anak ko na gusto pong maging milyonaryo sa mura niyang edad habang siya po ay nagka-college. Ano ang motto mo?
Ayan.
Hindi ka magda-drop.
Wala magda-drop out kahit anong mangyari.
Walang magda-drop out.
Uh, pagsasabay natin yung ano, diskarte sa diploma.
Basta, ayun. <laughs> Ayan mga kaibigan, yung kung natatandaan nyo, Moringa Crisps, yung malunggay na ginawang chips mga kaibigan. So eto, update lang. Napakadami niyang gawa, pero eto na, halos sold out na po mga kaibigan yung kanyang ginawa na Moringa Crisps kasama yung mga katulong po niya sa paggawa. Napakabilis lang talaga na maubos, no, like, no?
Oo.
Pagka ano niya, pagka-update niya ng oo.
Pag-update ko kagabi, ah, tanghali kanina, ubos na.
Ubos na kaagad mga kaibigan. So sa lahat ng mga nangangasim pa dyan, hindi pa alam na merong ganito, Moringa Crisps, eh yun. Sobrang bilis maubos ng kanyang stock. Hopefully, no, maano niya yung kanyang pangarap na maging milyonaryo bago siya makapag-graduate ng college. So yan, congratulate po natin yung future millionaire natin, si Moringa Crisps.
<laughs>
Congratulations sa future millionaire natin.
Guys, kapag nagka-stock ulit guys, check nyo na lang po Yellow Basket.